Good day mga kabangis, ito nga pala si Big Boy Bangis sa Coin Collector mga kabangis. At ito nga pala mga kabangis yung aking mga kinokolek. So binibilang ko po at tinitingnan ko po sila mga kabangis. Sa mga naghahanap po sa akin at ng mga nagtatanong, nagbago na nga pala po ako ng F B ko. Kasi nga mga kabangis, marami sa akin nagme-message at marami sa akin nag-ano na hindi ko po masagot. Ito nga pala yung mga coins na aking kinokolek, tong mga twenty pesos at saka mga sampung pisong ganyan po. So hindi po makita mga kabangis, uh, i-message nyo na lang po ako dito sa bagong F B, Teng Katapang Ildefonso po, at hanapin nyo po ako, i-follow nyo po ako. Tapos mag-message po kayo sa akin at mag-ano rin po kayo, magpo-post po kayo doon mga kabangis, dahil nagpatuloy po ako naghahanap ng mga coins na ganyan. Yun lang po.